Wow, pusit! Aming iihawin. Napakasarap niyan mga kapilipi. Ayan, no. Nilalagyan ng uh, eh, ano, stick yung uh, ulo ng pusit para hindi malaglag yung uh, kanil ang aming nilagay na cucumber at saka yung ano, yung uh, sibuyas, kamatis at saka yung uh, ano yun? Carrots, mga kapilipi. Yan, oh. Ang laki, laki, laki niyan, mga kapilipi, oh. Wow, wow, wow. Sarap, sarap, sarap. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Hihiwain pa sana, oh. Ni Aling Gina, oh. Sarap, sarap, sarap. Ayan pa isa, oh, mga kapilipi, oh. Yan, oh, yan, oh. Yan ang galing yan ng Rizal. Ah, Rizal, sorry. Galing ng Real Quezon, mga kapilipi. Ayan, nilagyan ng uh, uh, barbecue, barbecue stick ang uh, pan, pinakaulo ng uh, pusit para hindi malaglag ang kanyang uh, mga laman, mga kapilipi. Yan, yan, yan. Charap, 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 charap. Ayan na po. Tapos na po.